Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang biographical drama film na Hidden Figures. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula noong 1926 sa West Virginia, kung saan ang isang batang 6 years old na si Catherine ay mabilis na na-accelerate sa kolehiyo sa taglay niyang talino. Namamangha ang propesor at mga kaeskwela niya sa kolehiyo tuwing masosolve niya ang napakahirap na math equation sa pisara. Gayunpaman, kahit isa siyang henyo ay kailangan niyang sumabay sa agos ng buhay. Taong 1961, dahil sa kulay itim niyang balat ay narating niya lang ang pinakamababang level ng trabahong pagkakalkula sa basement ng NASA. Isang araw, ang boss nila na si Mrs. Mitchell mula sa space program ay sorpresang bumisita sa departamento nila upang sabihin sa leader nilang si Dorothy na kailangan ng Space Task Group ng isang staff na magaling sa math. Agad na nirekomenda ni Dorothy ang henyong si Catherine. Bago makalayo si Mrs. Mitchell ay kinamusta ni Dorothy ang aplikasyon niya sa pagiging supervisor. May panghahamak na nagwika si Mrs. Mitchell na hindi nagtatalaga ang NASA ng posisyon na supervisor sa mga itim. Kinabukasan, pinuntahan ni Catherine ang departamento kung saan siya magtatrabaho. Sa palagay niya ay ito na ang simula ng kanyang mga pangarap. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na tatratuhin siya bilang isang janitress ng kanyang mga kasamahan. Iyon ang likas na pag-iisip ng mga puti tungkol sa mga itim. Di nagtagal ay ipinaalam sa kanya ng boss na si Mr. Harrison ang mga gagawin niyang trabaho. Kailangan niyang suriin at kalkulahin muli ang lahat ng resultang ginawa ng kanyang mga kasamahan. Ang chief engineer na si Paul ay nasusuya kay Catherine. Nilagyan niya ng itim na tinta ang mahahalagang bahagi ng mga dokumento at pabalang na pinasuri kay Catherine ang ginawa niya. May tinta man ng itim ang dokumento, walang nagawa si Catherine kundi gawin ang kanyang kakayanan upang alamin kung tama ang mga ginawa ni Paul. Pagkaraan ng ilang oras ay ihing-ihi na si Catherine at tinanong ang kanyang kasamahan kung saan ang CR ng babae. Sumagot ang kasamahan na hindi niya alam ang CR ng mga kakulay niya. Kinailangang lumabas ni Catherine upang maghanap ng CR para sa mga may kulay. Dinaanan niya ang ilang mga gusali upang makarating sa West Campus kung saan siya dati naka-assign. Sa wakas ay narating niya ang colored ladies room kaya nahimasmasan siya. Gayunpaman, hindi siya pwedeng magpakakampante dahil kailangan niyang ipagpatuloy ang pagsusuri at pagkakalkula sa ginawa ni Paul. Nang makaraos ay nagmadali siyang bumalik sa bagong opisina na halos 1 kilometro ang layo. Tumakbo man siya ng mabilis pabalik ng opisina ay aabutin ito ng halos isang oras balikan. Matapos niyang mag-OT ay pinasa niya ang data sa boss ngunit itinapon lang ito sa basurahan. Ipinaalam sa kanya ng boss na ang data sa aerospace ay nagbabago kada segundo at mababalewala ang orihinal na data kapag naantala ang kalkulasyon. Paglabas niya sa opisina ay malungkot siyang napasandal sa dingding. Sinubukan niya ang kanyang kakayanan, ngunit ito ay napunta lang sa wala.
Kinabukasan sa trabaho, habang sinusuri niya ang mga dokumento ay casual siyang kumuha ng kape. Napansin niya na kakaiba ang tingin sa kanya ng mga kasamahang lalaki sa opisina. Nang magkakape siya kinahapunan ay napansin niyang may bagong pitchel ng kape sa tabi ng coffee machine na may sticker na colored. Masama pa nito ay wala itong laman kaya siya ang nagtimpla ng sarili niyang kape. Nalaman man ni Catherine ang dahilan ng pagkabigo ng paglunsad ng rocket, pinagdudahan pa rin siya ng kanyang mga kasamahan. Pagbalik niya mula sa malayong CR ng mga itim, pinatawag si Catherine ni Mr. Harrison. Sinabi nito na ang lahat ng data ay kumpidensyal. Bilang itim ang kulay, hindi siya pwedeng magkaroon ng access dito. Upang mawala ang pagdududa ng boss, kinailangan na sabihin ni Catherine na nakita niya ang data sa pamamagitan ng liwanag. Hindi nagalit ang boss nang malaman ito, bagkus ay initusan pa nito si Paul na huwag nang itiman ang mga importanteng impormasyon na ipapasuri nila kay Catherine sa hinaharap. Dahil sa pagpapahalaga ni Mr. Harrison kay Catherine, lalong nagsikap si Catherine sa trabaho. Noong April 1961, matagumpay na nailunsad ng Soviet Union ang kauna-unahang spacecraft sa mundo na may sakay na cosmonaut. Naalarma ang Amerika dahil naunahan sila ng ibang bansa sa pagpapadala ng tao sa kalawakan. Kaagad na inutos ni Mr. Harrison sa lahat na isakripisyo ang kanilang oras ng pahinga at mag-OT upang makapaglunsad din ang Amerika ng rocket na may sakay na tao sa kalawakan sa lalong madaling panahon. Habang ang lahat ay abala sa pagtatrabaho ng mas mahabang oras, isang damukal na dokumento ang binagsak ni Paul kay Catherine. Inutos ni Paul na tapusin niya ito bago umuwi. Nang ihing-ihi na si Catherine ay kinailangan niya muling tumakbo sa colored CR na halos 1 kilometro ang layo. Kahit sa banyo ay hindi siya tumigil sa pagtatrabaho. Kahit umuulan ay kailangan niyang takbuhin ang malayong CR upang makaihi. Nang tignan niya ang sarili sa salamin ay tahimik niyang tinanggap ang ganoong kalupit na sitwasyon. Bumalik siya sa opisina na basa ang katawan. Nagalit si Mr. Harrison dahil hindi siya mahagilap sa pwesto niya. Tinanong niya si Catherine kung saan siya nagpunta. Sinabi ni Catherine na galing siya ng CR. Naniniwala ang boss na nagsisinungaling siya at naghahanap lang siya ng alibay sa kanyang kapabayaan. Sa sandaling ito ay hindi na napigilan ni Catherine ang kanyang emosyon at ibinulalas ang kanyang sama ng loob. Tinanong niya ang boss kung bakit walang CR doon para sa itim at kailangan niya pang maglakad ng halos 1 kilometro makapag-CR lang. Bakit mababa ang sahod ng mga itim? Bakit may sarili siyang pitchel ng kape na wala namang laman? At bakit nandidiri ang mga kasamahan niya sa pitchel na ginagamit niya? Matapos maglabas ng sama ng loob ay binitbit ni Catherine ang gamit at nag-walk out upang ilayo muna ang sarili sa mga hipokritong kasamahan. Lumapit si Mr. Harrison sa kuhanan ng kape at pinunit ang sticker na may nakasulat na colored. Sumunod na araw, tinipon niya ang lahat ng empleyado. Nakahiwalay ang mga empleyado ayon sa kulay ng kanilang balat. Kumuha siya ng bareta de cabra at tinanggal ang karatula na may nakasulat na Colored Ladies Room.
Nang bumagsak ang karatula sa sahig, sinabi ni Mr. Harrison na simula sa araw na iyon ay wala ng CR para sa mga itim at wala ng CR para sa mga puti sa lahat ng gusali ng NASA. Mga simpleng CR na lang na pwedeng gamitin ng lahat, anuman ang kanilang kulay. Nagdulot ng pag-asa para sa maraming itim na empleyado ang ginawa ni Mr. Harrison. Noong May 1961, matapos ang pagsisikap at pagsisipag ng mga empleyado ng NASA, matagumpay na naisakatuparan ng Estados Unidos ang pagsubok sa pagpapalipad ng rocket sa kalawakan na may sakay na astronaut. Ang susunod na hakbang ng NASA ay ang magpadala ng mga astronaut sa kalawakan na iikot sa mundo. Ngunit ang pagpapadala ng mga astronaut sa outer space ay nangangailangan ng tamang kalkulasyon. Ang bahagyang pagkakamali sa kalkulasyon ay pwedeng maging sanhi ng pagkasunog ng mga astronaut sa atmosphere. Ngunit ang mga kalkulasyon ni Catherine ay hindi makakasabay sa mga pagbabago. Upang makakuha ng real-time na impormasyon, nagsabi siya kay Paul na kailangan niyang dumalo sa mataas na antas ng pagpupulong sa Pentagon, ngunit paulit-ulit siyang tinatanggihan ng chief engineer. Isang araw ay napansin ni Mr. Harrison ang kagustuhan niyang makadalo sa mahalagang pagpupulong. Tinanong ng boss si Paul kung bakit hindi pwedeng dumalo si Catherine sa pulong. Sinabi ni Paul na si Catherine ay hindi kwalipikado. Bukod pa dito ay wala pang babaeng dumalo sa pulong sa Pentagon kailanman. Ngunit iginiit ni Catherine na kailangan ang presensya niya sa pagpupulong. Matapos mag-isip ng ilang sandali, pumayag si Mr. Harrison sa kanyang pagsusumamo sa kabila ng pagtutol ni Paul. Ang lahat ng matataas na opisyal sa meeting room ng Pentagon ay nagulat sa presensya ni Catherine dahil mahigpit na ipinagbabawal ang babae sa silid na iyon. Ipinakilala ng boss si Catherine na kasama nila sa Trajectory and Launch Division at ang trabaho ay may kinalaman sa pag-uusapan nila sa mga oras na iyon. Tinanong ng boss si Paul kung ano ang kasalukuyang bilis ng capsule na umiikot sa mundo. Natagalan si Paul na hanapin ang kasagutan kaya sinalo siya ni Catherine at sinabi na ang capsule ay umiikot sa bilis na 17,544 na milya kada oras. Ang puproblemahin na lang nila ay kung saan ang landing zone. Nagtanong ang opisyal kung kailan nila malalaman ito. Humingi ng tulong si Mr. Harrison kay Catherine upang alamin at isulat nito sa pisara ang kasagutan. Mabilis na gumana ang henyong utak ni Catherine at sa lalong madaling panahon ay nilista niya ang ilang advanced formula upang malaman ang sagot. Sa loob ng ilang minuto, nagawang makalkula ni Catherine ang landing coordinates. Lubos ang paghanga sa kanya ng astronaut na si John, habang ang chief engineer naman na si Paul ay nakaramdam ng kahihiyan.
Ngunit hindi nagtagal ay tinanggal si Catherine sa kanyang pwesto dahil nakabili ang NASA ng pinakabagong computer. Ang supercomputer na iyon ay kayang magkalkula ng libo-libong math equation sa loob ng isang segundo. Dahil sa computer ay nawala ang silbi ni Catherine sa division at sinabi ng boss na mag-report siya pabalik ng West Group kung saan siya nanggaling upang mabigyan siya ng bagong assignment. Bago siya umalis ay inutusan ng boss ang assistant niya na bigyan si Catherine ng kwintas na gawa sa perlas bilang pasasalamat sa kontribusyon niya. Hindi gusto ng boss ang matransfer siya ngunit mayroon na silang supercomputer na gagawa ng trabaho niya. Sa madaling salita ay bumalik si Catherine sa dating lugar na pinagtatrabahuhan niya kasama ang mga itim na kasamahan. Bagamat hindi siya nakakaramdam ng hirap sa trabaho, hindi siya masaya sa bagong posisyon niya. February 20, 1962, inilunsad ang kauna-unahang rocket na may sakay na astronaut na iikot sa orbit ng mundo. Ang makasaysayan na pangyayaring ito ay inaabangan ng lahat. Ngunit nang malaman ng boss na ang mga coordinate na kinakalkula ng computer ay hindi tugma, ipinaalam niya kaagad sa astronaut na si John ang problema. Biglang nakaramdam ang astronaut ng pagkabahala. Hiniling niya na ipacheck ang coordinates kay Catherine. Handa siyang umalis kung sasabihin ni Catherine na tama ang kalkulasyon. Ngunit kung sasabihin ni Catherine na may mali ay hindi siya tutuloy sa misyon. Nagmadaling inutusan ni Mr. Harrison ang isang engineer niya upang hanapin si Catherine. Tumakbo ang engineer dala ang napakahalagang dokumento na tutukoy kung maaring ilunsad ang rocket o hindi. Hinanap niya si Catherine sa basement ng West Campus. Nang makita niya si Catherine ay sinabi niya ang inutos ng boss na kailangan nila ng tulong niya upang beripikahin kung tama ang mga coordinate ng landing site. Sa pamamagitan ng husay ni Catherine sa math, natapos niya ang pagkakalkula sa loob lamang ng ilang minuto at nalaman kung tama ang mga coordinates. Dinala niya ang dokumento sa launch center na 1 kilometro ang layo. Matapos niyang ibigay ang dokumento sa isang lalaki, pinagsarhan siya ng pinto ng kasama niyang engineer. Napayuko si Catherine sa inasal ng engineer at nagpasya na umalis. Napagtanto niya na bilang itim ang lahi ay hindi siya pwedeng pumasok doon. Bago pa siya makalayo ay tinawag siya ni Mr. Harrison at inimbitahan sa loob ng silid upang saksihan niya ang paglulunsad ng rocket. Sa launch center ay di maipaliwanag ni Catherine ang nararamdaman. Siya ang nagkalkula ng landing site. Kumpiyansa siya na walang problema ang kanyang kalkulasyon. Ang mga nakuha niyang resulta ay mas maraming decimal point kaysa sa kinalkula ng computer. Nang malaman ng astronaut na nakumpirma ni Catherine ang mga coordinate, nawala ang pangamba niya at payapang sumakay sa capsule ng rocket.
Ang rocket ay matagumpay na nailunsad sa kalawakan. Ngunit pagkatapos lumipad ang capsule ng 3 beses sa orbit ng mundo, isang problema ang nangyari. Nagkaroon ng depekto ang heat shield dahil pumula ang ilaw nito bago pa makabalik ang capsule sa mundo. Sinabi ni Mr. Harrison na kung sakaling kumalas ang heat shield ay may kakapit dito upang hindi ito tuluyang matanggal. Gayunpaman, ang lahat ay nag-aalala sa posibleng sakuna sa pagbalik ng capsule sa atmosphere ng mundo. Tulad ng inaasahan, dahil sa friction ay nag-apoy ang sinasakyan ng astronaut. Nanahimik ang lahat at umaasang ligtas na makakabalik ng mundo ang astronaut. Sa kabutihang palad, makalipas ang ilang minuto ay biglang nagbalik ang signal ni John at matagumpay na nakabalik ng ligtas. Ang landing site na kinalkula ni Catherine ay eksakto sa pinagbagsakan ng capsule na sinasakyan ni John. Nang magsaya ang lahat ay nagpasya si Catherine na umalis. Napansin siya ni Mr. Harrison at binati siya sa tagumpay nila. Ibinalik siya sa Space Task Group upang ipagpatuloy ang kanyang trabaho kung saan ay kinatawan niya ang populasyon ng lahing itim. Marami pang katulad niya sa pelikula ang pinutol ang diskriminasyon sa lahi gamit ang kani-kanilang kaalaman at dignidad. Ang kanyang matalik na kaibigan na si Dorothy ay naging unang African-American supervisor ng NASA at si Mary naman ang naging unang babaeng African-American aeronautic engineer. Si Catherine ay pinagpatuloy ang trabaho sa Space Division bilang bahagi ng susunod na misyon na magpadala ng tao sa buwan. Si Paul na lagi siyang pinupuntirya ay nagbago rin ang pakikitungo sa kanya dahil napagtanto nito na ang diskriminasyon ay walang lugar sa mundo.